Sir NegRoi. Don't forget din po mga ka-iCitizen, i-follow nyo rin po si Sir NegRoi. Hi, Sir NegRoi. Nandito ka pala. Ayan, nandito po si Sir NegRoi para suportahan tayo.
Ayan guys, nagpapapansin tayo ha, kasi napansin ko si Ma'am Riri, mag-isa lang. Sana mapansin yung mga comment natin guys, para masamahan natin siya. Alright! Wait lang, comment lang ako ulit ha.
Sir NegRoi, sige sir, ikaw na rin bumunot sa tambyola natin. Wala po akong partner ngayon. Samahan niyo ako, Sir NegRoi. Don't forget din po mga ka-iCitizen, i-follow niyo rin po si Sir NegRoi sa page po niya. And of course, don't forget to follow Diwata Pares Overload sa fan page po ni Miss Diwata. I-follow niyo rin po siya. Alright, pa-share-share po ng live natin mga ka-iCitizen para makabunot na ako ng 10 makakatanggap ng pa-GCash natin.
Ayan guys, napansin tayo ni Ma'am Riri sa ICTPH. Maraming salamat kay Ma'am Riri. So, suportahan natin siya dahil mag-isa siya. Kaya anong pang hinihintay natin guys? Papunta na ako, malapit na ako. Dito na ako sa Pasay. Let's go!
Abang po kayo kanina, nag-live po si Miss Diwata, namigay din po kami ng cellphone. Hashtag sa ICT, everybody happy. Hi, Sir NegRoi. <laughs> Nandito ka pala. <laughs> Sir NegRoi, nandito ka. Bunot ka muna sa tambiolo natin. <laughs> Ayan, nandito po si Sir NegRoi para suportahan tayo. Sir, hi ka muna sa live natin, sir.
Hello po sa lahat. Ayan, papalo po.
Alright, since nandito ka na, Sir NegRoi, bumunot ka na rin ng pang-10 mananalo. 5 ang bubunutin mo na mabibigyan natin ng GCash.
Wow. Bunot tayo guys.
Yes.
Ayan, suportahan natin si Ma'am Riri.
Yes, thank you, Sir NegRoi. Nandito ka ngayon.
Ayan. Ito po.
Sino yan, Sir NegRoi? Alright, congratulations, Ma'am Marlene Rivera. Nanalo po kayo ng 100 pesos worth of GCash. So, pampito, Sir NegRoi, bunutin mo na yan.
Congrats, congrats sa nananalo. Ayan. Ito naman, pangwalo.
Pangwalo, Mr. Robin Reyes, nanalo din po kayo ng 100 pesos worth of GCash. Mga ka-citizen, huwag niyo rin pong kalimutan i-follow yung page ni Sir NegRoi.
Ayan, salamat.
Alright?
Sali pa ako.
Okay lang yan, Sir NegRoi. Pangwalo na yan, sir.
Pangwalo natin. Ito.
Yes. Congratulations, Joey Robles! Nanalo po kayo ng 100 pesos worth of GCash from ICTPH lang po yan. Sige na, Sir NegRoi, bunutin niyo na po ang pangsyam. Huwag na natin patagalin yan.
Pang siyam. Ito, ito na, pang siyam.
Alright, congratulations, Ma'am Nena Jinky.
Ano Nuevo. Nanalo po kayo ng 100 pesos worth of GCash. Mga ka-iCitizen, don't forget, i-comment nyo po ang hashtag sa ICT Everybody Happy. Alright? Para dire-diretso po ang live natin. So, sino kaya ang maswerteng pang-sampung makakabunot ng 100 pesos worth of GCash? Alright? Congratulations, Ma'am Pechi Alpeche. Nanalo po kayo ng 100 pesos worth of GCash. Thank you so much, Sir Roy.
Salamat. Thank you po.
I-follow nyo po ang FB page po ni Sir NegRoi.
Sir.
Follow nyo po siya, mga ka-iCitizen. Don't worry, meron pa po tayong grand prize na mapapanalunan. Salamat din po, Sir NegRoi. Salamat po. Salamat po sa pagsama sa live at pagbunot po sa mga nanalo natin. Alright.